So One Punch Man Chapter 201 redraw at ang title nga nito ay Lights Out. Ibang-iba na nga ito mga tol dun sa naunang kwento at mukhang mas sinusundan na nga ng author ngayon yung webcomic. So nagsimula nga ang chapter kung saan ipinapakitang bugbog nga talaga dito kay Blast ang mga party ninja. Sinabi nga dito ng isang ninja, nakalimutan ko na nga yung pangalan niya mga tol, na kahit na nga raw natalo sila dyan, eh wala na nga raw tatakbuhan niyang sila Blast. Simula nga raw nung nasugatan ni Blast ang leader nila 15 years ago, eh dumaan na nga raw ang Datman sa napakaraming enhancement physical procedure. At ngayon eh na-resurrect na raw ito bilang ultimate ninja sa lahat ng mga ninja. Ang Datman nga raw na yun ang nasa pinakamataas sa mundo ng assassination, naghahari nga ito bilang shadow ruler at ang dami nga raw ng pinatay ng lalaking yun eh nasa 6 figures na. At kahit na nga raw ang mga high profile sa history eh hindi nakaligtas sa kamay ng leader nila. At ngayon eh maaring naroon nga raw ito sa hideout nila Sonic at naghihintay na dalhin ng mga party ninja ang ulo ng mga ito. Pumunta na nga raw yang sila Blast doon para ma-realize daw ng mga ito na mas mabuti pang mamatay sa kamay nila. At mula nga dyan mga tol, eh ginamit na nga ni Blast ang black hole ability niya para mag-teleport. Habang sinasabi niya nga na may gusto raw siyang ipakita sa mga party ninja na yan. At mula nga dyan mga tol, eh ito ang matindi dahil sa nag-teleport nga sila dyan sa may hideout ni Sonic. Nandyan nga at nakaupo lang sa kalsada yang si Saitama at makikita na meron ngang bakas ng isang tao na pinalubog nga niya dyan sa kalye. Biglang-bigla nga dyan ang lahat ng mga party ninja at pati na nga rin dito si Sonic at Flashy Flash. Sabi naman ni Saitama kay Blast, eh napakabilis raw bumalik nito at mula nga dyan eh napatanong na nga lang yung si Saitama kung yan na ba yung sinasabing Datman. At mula rito kay Blast eh nalaman natin na dumating nga raw siya rito ng maaga. Pero mas naunang araw dumating sa kanya dyan yang si Saitama. At mula nga dyan sabi nga rito nila Flashy Flash eh kung pinatay ba ni Saitama ang Datman. At sagot nga dyan ng pinakamalakas na kalbo, tingin niya eh hindi ito namatay. At dito na nga ipinaliwanag ni Saitama mga tol yung mga nangyari. Sa pagpunta niya nga raw dyan sa lugar ni Sonic eh bigla na lamang sumulpot mula sa loob ang ninja na yan at bigla na nga lang daw siya nitong inatake. At dahil doon eh sinuntok nga ito ng pinakamalakas na kalbo. At yan na nga ang dahilan mga tol kung bakit bumakas nga dyan sa kalsada si Empty Void. At makikita natin na bumakas pati na nga rin yung espada niya. So dito naman eh tumawa na lamang ang mga party ninja at tingin ba raw ng kalbo na yan eh maniniwala sila sa kwento na yon. At dito nga eh talagang galit na galit na ang mga party ninja at sinugod ang pinakamalakas na kalbo. Nakakainis nga raw ito at hanggang nabubuhay nga raw silang mga party ninja eh hindi nila hahayaan na insultuhin ng Datman. Pero kasunod nga niyan mga tol eh bugbog at bagsak nga ang mga ninja na yan kay Saitama. At sabi nga dyan ni Sonic eh lights out na nga raw para sa mga ninja na yan. At sabi nga rito ni Saitama kay Flashy Flash eh mga ninja raw pala ang mga yan gaya ng iniisip niya. Sumagot nga ng oo yang si Flashy Flash pero ano ba raw ang ibig sabihin ni Saitama? At sagot nga ni Saitama eh dahil sa bigla na nga lang daw siyang inatake ng mga ito.
Sabi naman ni Flashy Flash, eh wag nga raw siyang igaya sa mga ninja na yan. Pero sagot nga ni Kalbo, eh literal daw na isa sa mga yan, yang si Flashy Flash. Kung maalala nyo kasi mga tol, nung unang nagtagpo nga si Saitama at si Flashy Flash dun sa Monster Association, eh inatake nga agad ni Flashy Flash yang si Saitama. At yun nga yung naaalala ni Saitama pagdating sa mga ninja. Tanong naman dito ni Sonic, eh bakit nga raw nandyan yang si Saitama? At mula nga dyan, eh pinakita rito yung usapan ni Saitama at Blast kung saan sinabi ni Kalbo na maghihintay na nga lang daw siya dun sa hideout ni Sonic. At sabi nga rito ni Saitama kay Sonic, matapos nga raw niyang marinig yung kwento, eh mas makakabuti nga raw na talagang makialam si Blast. Pero sabi nga dyan ni Sonic mga tol, eh hindi nga raw yun yung ibig sabihin niya. Bakit nga raw nandyan ang kalbo na yan sa hideout niya? At mula nga dyan mga tol, eh pinagpapalo nga ng pinakamalakas na kalbo kay Sonic yung sulat na mga pinadala nito. Gigil na gigil nga dyan yung si Saitama habang sinasabi niyang pinadala nga raw nito ang mga creepy letters na yan sa kanya. Nandyan nga raw ang address nito at sinasabing magpunta lamang siya dyan. At nakakatawa nga talaga mga tol ang scene pag nagtatagpo itong si Saitama at si Sonic. At kasunod nga niyan mga tol, ito ang matindi dahil sa mukhang ngayon pa nga lang natin ito makikita sa kwento. Mula nga dyan eh nakita nilang unti-unting nagkaroon ng guhit at nagkaroon nga ng butas ang kalangitan. Hindi nga yan parang nagkaroon ng butas mula sa ibang dimensyon dahil hindi nga dapat ganyan yung itsura. At masasabi ko nga na para bang isang scientifically made ang mundo nilang ito. So dahil yan eh talagang biglang-bigla nga ang lahat at sabi nga dyan ni Blast eh hindi nga raw maganda ito. At mula nga dyan dito mga tol, lumabas nga ang dalawang napakatitinding monster. Isang napakabangis na tigre mga tol at isa ring napakabangis na pawikan. So hindi nga talaga sila makapaniwala rito. At nasabi na nga lang dyan ni Saitama na mas malaki pa raw ang mga yan dun sa aso sa underground. So nakakatawa nga talaga etong si Kalbo dahil ang tinutukoy niya nga eh walang iba kundi si Ruber na alaga niya na nga ngayon. At dito nga eh nasabi na lamang ni Blast na masyado nga raw siyang nagtagal para makabalik sa pwesto niya, habang si Saitama nga eh tinatanong kung naghahanap ba ng pagkain ng mga halimaw na yan. Pero eto ang matindi, kasunod nga niyan mga tol eh bigla na lamang bumanat si Ruber. Nagbuga nga siya dyan ng napakatindi at sinabayan nga rin si Ruber ng dalawang halimaw. At kasunod nga niyan, ayan na nga! Bagang! Grabe mga tol, napakalakas nga talaga ng alaga ni Saitama. Mukhang naaalagaan nga talaga siya ng mabuti. At dito makikita nating napakatinding pagsabog ang nangyari. Mukhang mas malakas nga talaga si Ruber dahil dito eh makikita na tinamaan niya nga ng blast niya ang dalawang matinding halimaw. At dyan na nga talaga nagtapos mga tol ang chapter na to. So base nga sa mga pangyayari, ang dalawang halimaw eh nagpakita dahil sa kagagawan ng God. Alam natin na kinakalaban nga nila Blast ang God at nasabi nga ni Blast na mukhang nagtagal nga raw siya bago makabalik sa pwesto niya. Kaya mukhang may minimaintain ng pwesto si Blast para hindi makapasok sa mundo ng mga tao ang mga halimaw. Pero talagang kakaiba nga mga tol yung nangyaring paglitaw ng mga halimaw na ito dahil para bang pumasok sila sa isang artificial na mundo. Para bang may mga screen mga tol dahil sa pabox nga ang mga ito. At dahil nga dyan mga tol, tingin ko nga ang mundo nilang ito eh talagang artificial o simulation. At ang gumawa nga nito eh walang iba kundi ang God. Kung maaalala nyo nga, yung pagdami raw ng mga monster eh kasabay nung naging paglakas ni Saitama, at yung limit nga sa paglakas ng mga tao eh maaaring ang God nga ang naglagay. Pero meron ngang nag-iisang kalbo ang lumampas sa limit na yon, kaya siguro mga tol talagang patuloy ngang nagdadala ng napakatinding mga halimaw ang God dyan sa mundo nila. Kung magkatotoo nga ito mga tol, eh napakaganda ng kwento dahil ang mismong kalaban nga eh walang iba kundi ang mismong creator, ang God. So ayun nga lang mga tol ang review natin para sa chapter na to. Kung nagustuhan nyo nga ang video to, huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panunod at mag-iingat kayo palagi. Bagang!